Ibang klase din yung ginawa ng anak ko. Naplat yung gulong ng bisikleta niya. Pumunta sila ng Minglanilla, Cebu. Ayan oh, yan. Pag-uwi nila oh, yan na yung laman ng gulong niya oh. Puro damo. Yan oh, pinuno. <laughs> Grabe yung teknik nila. Nilagyan talaga ng damo yung gulong ah, para lang makauwi dito sa bahay. Ibang klase yung bata na to ah. <laughs> Yan oh. Ang dami oh. Punong-puno yung gulong ng damo eh. Wala siguro sila nakitang bike shop doon. Bakit eh, hindi nila napalitan ng interior? Yan oh. Grabe ang damo. Ang dami. Yan. Yan yung napala nyo. Gala kayo ng gala. Wala kayong mga dalang ano, reserba na interior. Gala pa kayo ha. Yan oh. Grabe ang dami. Pag gumala kasi dapat magdala ng ano, reserbang interior.
Galing ng bata, nakauwi lang.